Kathryn Bernardo ipinakita ang Revenge Body sa Century Tuna Superbods 2024 Finals Night. Noong Hulyo 9, sa Marriott Manila Hotel, nagpakitang gilas ang aktres at bagong Superbod na si Kathryn Bernardo sa pagtatanghal ng Century Tuna Superbods 2024 final. Sumayaw si Kathryn sa tugtog ng "Training Season" ng British pop star na si Dua Lipa, at pinahanga niya ang mga manunood sa kanyang kahanga-hangang katawan at galaw na choreographed ng kilalang dance group na G-Force at ng kanilang founder na si Georcelle, Teacher Georcelle Dapat. Paano kaya nakapagbigay inspirasyon ang performance ni Kathryn sa mga manunood at kalahok? Ipinahayag ni Kathryn ang kanyang excitement at pasasalamat sa programa, na sinabing, "It has always been a dream of mine to be a Century Tuna ambassador." Binati niya ang lahat ng kalahok, marami sa kanila ay kanyang nakilala at nakausap sa panahon ng kompetisyon. "My 2024 started with doing a campaign with them, and it was so special. Now we're here in the finals. It took months and months of preparation, and all I can say is that I'm very, very grateful. I also want to congratulate all the participants." Paano kaya makaka-inspire ang mga salita at aksyon ni Kathryn sa iba upang abutin ang kanilang mga pangarap? Binigyang diin din ni Kathryn ang pagsusumikap at dedikasyon ng mga kalahok, na sinabing, "They've been working so hard. They've been preparing for months, some of them for years just for tonight. In all our winners, we can see their dedication and they inspire me as well. So, congratulations to all our contestants. You all look beautiful and sexy tonight. And yeah, I'm just happy to be part of this movement." Ano kaya ang magiging epekto ng pagsali ni Kathryn sa hinaharap ng Century Tuna Superbods? Ipinakilala si Kathryn bilang bagong endorser ng Century Tuna noong Abril, na nagmamarka ng simula ng bagong kabanata sa kanyang karera.